Ah, good morning, good morning mga katadtad, no? Ah, sa araw na ito mga katadtad ay binabati ko muna kayo ng isang mapagpalang umaga, no? At dito mga katadtad, no, ah, babahagi ko ngayon sa panibago nating vlog, no? Iba-vlog ko ngayon or ibabahagi ko sa inyo mga katadtad kung anong ginagawa natin sa mga scrub, no? Yung mga tinatanggal natin sa kasim. Kung nakikita niyo mga katadtad, no, kung nagkakalas tayo ng baboy paninda ay may mga tinatanggal tayo doon, mga may dugo-dugo na parteng kasim, no? Ngayon mga katadtad, no, ah, papakita ko sa inyo kung anong diskarte natin para maging pera pa yung mga scrub na yun mga katadtad. Mga katadtad, ano, ah, panoorin niyo ito hanggang dulo. Ayan mga katadtad, no, ah, good morning, good morning. Ah, ayan sa nakikita niyo mga katadtad, no, ah, andito yung scrub natin o yung mga tinanggal natin dun sa pagkalas natin ng baboy, no. Ito yung part na dun sa may sinaksakan na part, no, bandang liig. At saka yung mga nakadikit sa kasim. Yan yung mga tanang, mga katadtad, yung nakikita nyo na nagkalas tayo ng baboy ay meron tayong mga tinatanggal na mayroong mga part na may dugo-dugo, no. Yan. Pero yung mga tadtad ay laman yan, no. At saka meron ding medyo may taba. Kaya ganun gagawa natin mga tadtad para maging pera pa o may binta pa natin ay tatanggalan natin ang balat mga katadtad. Yan. So nakikita niyo mga katadtad, no, uh, tinatanggalan natin ang balat. Yan, pati yung bias dito mga katadtad ay yung mga natitirang laman. Ito yung mga bias na tinanggal natin sa pata. Ayan, nakadikit sa pata mga katadtad, no? Kadagtong ng pata. Ayan. Uh, normal talaga na may natitira talaga diyang mga laman-laman. Yan. Tinatanggal natin yan mga katadtad at sinasama natin dito sa mga scrub na nakuha natin doon sa pagkakalas ng baboy mga katadtad. <clears throat> Ayan mga katadtad, no? Uh, para dyan sa mga baguhang butcher. Uh, sana may maitulong na naman itong ano, video ko na ito, no? Uh, panoorin niyo ito hanggang dulo. At kung baguhan ka pa lang bilang isang tindero, uh, dapat uh, panoorin mo ito mga katadtad. At napakalaking bagay ito para sa pagtitinda ng baboy. No? Ito isang diskarte ito mga katadtad na dadalhin mo dito hanggang dulo, hanggang sa magkaroon ka ng sarili mong pisto mga katadtad. Kasi ito mga ginagawa natin ay ito yung diskarte na walang iba, no? Uh, ito naman na diskarte na ito sa mga scrub na ito ay kumbaga natutunan lang din natin, no? Pero yung natutunan natin noon ay linibil, linibil up lang natin ngayon mga katadtad. Kaya mga katadtad, uh, panoorin mo ito hanggang dulo, no? Ayan, kung bago kang kalang tindero or chopper sa palengke, uh, dapat alam mo ito katadtad, para nang sa ganun ay wala kayong masayang na baboy. Ayan. Kasi kara, kadalasan mga katadtad talaga, pag isa kang nagtitinda ng baboy ay hindi naman lahat panalo o hindi rin naman lahat talo. Kaya minsan iba tabla lang. Kaya mahalaga itong ginagawa kong uh, diskarte na ito para sa inyo mga katadtad. Nang sa ganun makatulong sa inyo kung may sarili kayong negosyo niya, no? Uh, meat shop. Uh, napakahalaga po ito mga katadtad. Uh, panoorin nyo lang ito hanggang dulo kung anong gagawin ko nito, no? Sa uh, uh, mga tinitrim ko na ito or tinatanggalan natin ng balat, no? Yan. At tinatanggalan natin ng laman dito sa bias. Panoorin nyo ito hanggang dulo kung anong gagawin natin dito sa mga ginagawa natin, no? Ayan, para pala dyan sa mga baguhang butcher, no? Ayan, shout out po sa inyong lahat. At sa lahat po ng butcher sa buong mundo, no? Ayan, shout out po sa inyong lahat, saan man kayo naroon, no? Ah, dito pala sa part na ito mga katadtad, medyo, medyo may customer na tayo, no? Kaya inuna na muna natin siya. So nakikita niyo mga katadtad, no, ay ang pinili niya ay yung kadugtong ng pata o patang hulihan ito, no, mga katadtad. Kaya tinanggalan natin ng buto yung laman na ito kasi may buto ito na parang may maliit lang, parang toothpick lang mga katadtad. Ayan. Ngayon muna tatanggalan natin ng ano, uh, buto. Ang request niya ay panlaga, no? Panlaga or sigang, di yan mga katadtad. Adobo, yan, napakagandang ano yan mga katadtad. Kaya Pasig. <laughs> Ayan mga katadtad, no, uh, tinimbang na natin at medyo sumobra, kaya binawasan lang natin dyan mga katadtad. <clears throat> At ngayon mga katadtad, no, napapansin nyo yung tatlong putol na bias ay hindi ko na ibinaba or itinabi. Gawa ng hiningi na ng customer. Dito pala mga katadtad sa amin, no, uh, uh, ano naman to ng boss ko na yung mga bias ay pamigay na lang sa mga customer, pang dagdag ba or uh, pangpalasa sa kanilang mga niluluto. Lalo na pag sinigang mga katadtad, napakasarap ng bias or laga, no?
Ayan, uh, hiniwa ko na nga ang bias dyan mga katadtad. Para nang sa ganun, itong customer ay masiyahan naman kahit paano. Uh, ito palang bumili sa atin, no, ay meron tong karinderya or kantin, no. Uh, pandagdag lang niya na isang kilo kasi kumuha na siya kahapon sa atin. Uh, pandagdag niya lang itong lulutuin sa araw na ito, no. At ito na mga tadtad, no, yung mga inalisan natin o tinanggalan natin ng balat, no, yung mga scrub. Hihiwain lang natin to ng bite size, no, or style adobo. Ayan. Sama-samahin lang natin yung mga tadtad. Ayan, nakikita niyo mga tadtad. Ayan, para dyan sa mga bugang tindero, no, baguhang butcher, no. Uh, panoorin mo ito hanggang dulo. At napakahalaga ng diskarte na ito mga tadtad. Ayan. Ito mga katadtad, ang isang diskarte na kailangan na kailangan talaga ito mga katadtad bilang isang tindero or bilang isang negosyante sa meat shop, no. Ayan. Kasi karamihan ng ano talaga mga katadtad, chopper, hindi ito alam mga katadtad. Kaya panoorin mo ito kung baguhan ka pa lang sa aking channel. Ayan. Huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at marami pa tayong ibabahaging mga diskarte tungkol sa pagtitinda ng baboy mga katadtad. Kaya mga katadtad, uh, kung baguhan ka lang sa aking channel, no, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. I-click mo na yung notification bell para updated ka pa sa masusunod pa natin video. Ngayon mga katadtad, naghahanda tayo dito ng strainer at saka yung planggana na ano. At ito na nga ang gagawin natin mga katadtad. Huhugasan natin yung mga scrub na ito. Ayan, sa nakikita nyo mga katadtad, no. Huhugasan natin yan na matanggal yung mga dugo-dugo. Ayan. Ayan sa ano, talagang hugasan natin to ng maigi. Ang sa ganon ay matanggal yung mga dugo-dugo or mga burobalahibo mga tadtad. Kasi kung napapansin nyo mga tadtad, no, pag nagkalas kayo ng baboy ay mayroon mga balabalahibong nakadikit. Hindi ba maiwasan mga tadtad, gawa lang doon sa katayan ay talagang magkakaroon talaga ng balahibo yan. Kaya mga tadtad, uh, linilinis talaga natin maigi ito. Lalo na itong bandang dito, no, scrub, mga sinaksakan ng baboy. Ayan. Ayan mga tadtad, no, uh, hugasan lang natin to. At <clears throat> papatuyuin lang natin to mga tadtad. Ayan. Kaya tayo gumamit dito ng strainer para mabilis matanggalan siya ng ano. Ngayon itatabi lang muna natin to mga tadtad, no. Ayan, sa nakikita nyo, malinis na malinis na. Ayan, itatabi lang muna natin yan.
Para makatulo ang yung ano, tubig niya. At ngayon mga katadtad, no, pagkalipas ng mga ilang segundo, no, uh, ito na ang gagawin natin, no. Uh, nawala na sa, natuyo na siya ng tubig. Ito na ang gagawin natin mga katadtad. Gigilingin na natin siya mga katadtad. Yan ang diskarte dyan mga katadtad, no, para maging pira pa ang inyong mga scrub dyan sa mga tindahan nyo mga katadtad. Yan, sa nakikita nyo mga katadtad, ay naghalo tayo dyan ng laman, no, para nang sa ganun ay hindi naman puro taba yung ating ano. Uh, sa bagay mga katadtad, yung mga scrub naman na nakukuha natin dun sa ano, sinama na na pala natin dito yung singit, no? Tinanggalan na natin ng balat or yung taba doon sa pagitan ng pigi at liempo. Ayan, yung tinatanggal doon na yung may sa may singit, no? Tinalo na natin dito, tinanggalan na natin ng balat. At ito na siya mga katadtad, no? Ayan na siya mga katadtad. Napakagandang giniling. Ayan. Pang Shanghai, uh, pang ulam na rin, no, mga tadtad, mga panghalo. Yan. Pang sahog-sahog. Yan. Napakaganda yan mga tadtad. At uh, nakamix na talaga yan. May taba laman. Taba laman yan talaga mga tadtad. Ayan mga tadtad, no. Uh, sana may nakuha na naman kayo konting kaalaman o dagdag idea dito sa pinakita kong video, no, or diskarte sa baboy mga tadtad. Ayan. Ayan, lubos ako nagpapasalamat sa inyo mga tadtad, no, na <clears throat> sa walang sawa nitong suporta o walang sawa nitong panonood dito sa aking channel, no.